Mga kapatid, ready na po ang ating pabida sa Radyo 5.
Okay.
Medyo puntahan naman natin ito mga kapatid po natin. Ito ang mga talagang nakakabilib. May ambag to ha dito sa mga, 'di ba?
Ay, may contribution niya sa PhilHealth.
May kontribusyon sa PhilHealth, may kontribusyon sa mga pagpapasweldo sa mga taong nagpapatakbo ng PhilHealth at sa ating gobyerno.
Tama.
Kasama po natin ang magiting masipag na security guard, 49 at may 5 anak.
Tama na naman. Mabuhay ka.
Pero bago natin kausapin, panoorin muna natin ang video na ipinadala ng ating pabida security guard na si Raul Cabusog all the way from Canlubang, Laguna. Uy, may audio po ba ito? Ayun. Ba? Ay, si Kuya parang puyat na talaga. O, galing siguro sa duty kagabi. Yan nga po ang video. Short but sweet.
Sandali muna. Nasa KTV bar ka ba?
<laughs> Hindi.
Parang may mga... Ha?
Hindi, nasa trabaho siya. O, ito na nga. Siya daw ay...
Sandali muna. Eh, happy birthday.
Kanino? Kay Kay ulit?
Opo, dito kay... Hindi, kay Yoli Guanio at kay Kobe Guanio na ngayon daw po ay naandoon sa Amsterdam.
Uy, sarap naman.
Opo, at kay Joy Mendoza. Galing po yan kay Ma'am Dina Aquino. Happy, happy birthday at good morning kay Unte Ruby. Ha? Aming iniaalay sa iyo ang ating edisyon ng Think About It Today at maganda umaga rin po kay Ray Del Pozo, ang ating napakasipag na kumpare na gusto nang mag-migrate. Huwag naman. Okay, eto na po.
O, ito. Ito na mga kapatid.
Go, baby girl!
Kausapin na natin ang ating magiting na security guard mula nga po sa Canlubang, Laguna, si Kuya Raul Cabusog. Kuya Raul, good morning.
Ay, DJ Chacha, Sir Ted, good morning po.
Oh, sige. Good morning din sa'yo, Kuya Raul. I love the energy.
Ay, maraming salamat sa pagtawag, DJ Cha, Sir Ted.
Oh.
Maraming salamat.
Talaga namang masayang-masaya siya kasi alam niyang meron na siya agad 1,000 piso. 1,000 agad sa'yo, Raul. Just by listening dito nga sa ating programa.
Ay, thank you Lord naman po.
Pero,
At sana marami pa po kayong matutulungan, katulad namin mahirap.
opo, bago po. Nako, eh. Oo naman.
Maraming salamat po.
Galing yan sa ating mga Happy Anonymous. Pero Kuya Raul, bago yung another 1,000 pesos, kung masasagot mo ang katanungan ni Manong Ted Failon dito, eto na muna. 49 ka, 5 po ang anak ninyo.
Opo, DJ Cha, Sir Ted.
Oo. Nag-aaral pong lahat ito?
Nag-aral na po yung bunso ko po ay magkikinder na ho, daycare.
Yung panganay nyo po,
Mag-i-18 ngayong July 18 po, panganay siya.
mag-aano po?
18.
Mag-i-18 ho siya ngayong July 18.
Mag-18 years old. Ano pong kurso nito sa kolehiyo?
Magti-teacher po siya na kumuha nga siya ngayon na nag-exam siya ng teacher po.
So isa pa lang po ang magka-college ninyo.
Ay, isa pa lang ho.
Oo, at si Mrs. nasa bahay, nagbabantay ng mga bata.
Opo, sinasamahan nga ngayon mama, pupunta sila ng school dahil may requirements daw pong inasikaso.
So kuya, kayo lang po ang nagtatrabaho para dito sa inyong asawa at limang anak.
Oo, DJ Cha, ako lang ho eh.
Oo.
Talagang kinakayod talaga na.
Oh, kinakaya kahit mahirap, ano po, eh kung hindi nyo po kung okay lang po sa inyo malaman, magkano po ba ang sinusweldo nyo dyan sa pagbabantay, dyan sa pagawaan ng Solignum sa isang araw?
Sa panggabi ho, DJ Cha, eh, sa 12 hours, 800 mahigit na ngayon sa amin.
800 pesos kapag panggabi.
Opo, 12 hours ang pasok ko.
12 hours duty, grabe. Minsan more than that pa, kuya, no? Pagka di pumasok yung karelyebo mo.
Oo nga po eh.
Gano'n na?
Tapos ang nakasangla pa <laughs> yung ATM minsan.
Sige po, tuloy po.
Pero okay naman po, kaya naman po. Naitawid naman po.
Naitatawid kahit mahirap. So, kuya, ang duty nyo po ngayon, galing kayo sa gabi?
Oo.
Pauwi na kayo maya-mayang kaunti?
Opo, ay sa boarding house na ho ako, DJ Cha. Kararating ko lang ho.
Opo, saan po yung boarding house ninyo?
Di sa Canlubang lang po, sa may Palau.
Yung pamilya nyo po, nasaan?
Pinauwi ko ro DJ Cha, pagkatapos ng pandemic.
Saan pong probinsya?
Nasa Negros Oriental ho ngayon sila.
Ah, nasa Oriental Mindoro. Kailan po kayo huling umuwi doon?
Nung ano po, yung graduation ng anak ko, dahil sila ho, kasi lahat may honor, kaya pilitan ho ako umuwi.
Oh, ang galing, kuya. Yung limang anak ay may honor. Kuya, so nito lang buwan ng Marso, umuwi po kayo, ganon?
Opo. Nung May,
Okay po. So kailan po ang next na balik ninyo kung sakali?
ay hindi pa ho sigurado at kailangan ho ang konting ano.
Kailangan mag-ipon.
Pero ano naman po, basta mayroon lang eh, anytime naman.
Oo. Raul, so meron ka pang dalawa gastos mo, no? Meron kang gastos dito sa iyong boarding house, oo, at saka yung pagkain mo at yung padala kay misis.
Oo nga, Sir Ted eh. Pero kaya, <laughs> sa awa ng Diyos, kaya naman po eh. Tiwala lang sa sarili na lang talaga.
Awa ng Diyos.
<laughs>
Yan. Oo. May awa ang Diyos.
Eh, ngayon nga po, pinadalan ko siya ng 5K.
Amen.
Eh, utang niya 4K. Pero okay naman, nakakaraos di.
Opo. Yung 5K mo, saan mo kinuha yung sweldo mo?
Ay, nagsahod pa ko kahapon ng ano, mga 11K. Eh, nakasangla yung ATM ko, binawasan ng 5K. Kaya, pinadala ko yung 5,000 sa sawa ko.
Nakasanla.
May natira pa akong 1,000 mahigit, yun ang pang-allowance ko na lang.
Wow. Raul?
Raul.
Sir Ted, morning.
Oo.
Naluha si Raul.
Ang hirap ng buhay, no?
<laughs> Ay, gano'n talaga, sir.
Oo. Minsan maraming tukso, no?
Ah, oo nga po.
Oo, di ba? Pero kung nakikinig ka sa amin, ang amin lagi sinasabi, ang importante, ang galaw sa mundo ay patas.
Ay, patas ho talaga. <laughs>
Amen. Mabuhay ka.
Oh, tiwala sa Panginoon na lang talaga.
Ako'y ano, no?
Sa Panginoon na lang ako kumakapit talaga.
Oo. Oo. At sigurado ako sa pagbangon mo araw-araw, ang una mong iniisip, mga anak mo.
Ah, yun po <laughs> talaga. Yun po talaga.
Mm.
Eh, talagang ganun po talaga eh.
Oo.
Mahirap eh. <laughs>
At gaya ng maraming mga ama ha, na malayo sa pamilya o mga ina, yung picture ng mga anak mo, hindi na bali si misis. Yung picture ng mga anak mo na andyan sa boarding house mo.
Ah, opo. Sa cellphone din po.
Ayan, di
Ikaw naman, ba't kasama din yung picture ni Mrs.
Eh, <laughs>
Oo. Katabi niya yun, nilalagay niya sa ilalim ng unan.
oh, mahirap pag may picture si misis.
Kinikiss niya yun bago matulog.
Gusto umuwi ka agad nito.
Baka madagdagan yung 5 anak. Oo.
Anyway, napapatawa natin si Raul.
Oo.
ay, thank you po, DJ Chan, Sir Ted. Maraming salamat po sa pagtawag niyo at nakasali rin ako.
Ang
Oo.
Kahit paano, eh, okay na po.
saya-saya niya.
Masaya na rin ako.
Raul, ganito. Opo, kami nagpaalam na ho sa ating mga viewers sa RPTV at sa 1PH. Thank you very much. So Raul, no?
Yes, Sir Ted.
Kailan ka pa nagsimulang makinig sa amin?
Ay, matagal na ho nung sa kabilang istasyon po kayo, pati si DJ Cha. May radyo naman kasi akong dala-dala rin kasi po.
Ah, okay. Meron kang transistor radio.
Salamat.
Opo.
At nataon
Yun ang pinapakinggan ko.
naman din talaga, no, na nakikinig ka dito sa himpilan ng True FM. Ganun yun, Raul. Ang aming pagkakaunawa dito nga sa iyong kwento.
Opo.
Meron kang premyo, 1,000. Saan mo balak gamitin yung 1,000?
Ay, maraming salamat po. Ipapadala ko yan, Sir Ted, sa anak ko eh. Kahit cake lang, ibili-bili ko yung anak ko ng cake. Mag-18 birthday ngayong July 18.
Debut. Anong araw ang kanyang birthday?
Ah, Huwebes, sir po. Huwebes.
Anong petsa?
Huwebes.
18 ho.
July 18 next week.
July 18, 18 na siya.
Mm.
Opo, pero okay lang ho yun. Basta importante ho sa amin eh, healthy lang. Yun ang inano ko lang sa Panginoon, healthy lang.
O hindi ka makakauwi sa kanyang debut.
Ay, hindi na ho.
O kasi magkano pa masahe doon? No,
Ah, medyo, medyo malaki po.
Oo. Sige.
Huwag na.
So,
Importante eh, healthy lang kami lang ano ko.
Okay, sige. Importante healthy ka, no? Oo, at ang iyong mga anak. Sige, ganito, oo.
Ay, malutuan lang ng ano, okay lang.
Oh, ganito, yung bang anak mong ito yung panganay mo, di ba?
Opo.
Ano ba nilalambing niya sa'yo?
Ay, sabi niya, kahit cake lang pa, sabi niya, pwede nga sana mahila 1,000 pang kain lang nila yung ano, yung barkada nila, eh, barkada niya. Sabi niya pa, mag-ano lang kami, kakain lang kami sa ano, kako eh. Kako, sige, walang problema, basta mayroon.
Sige, ganito, Raul.
Opo.
Oh, sabihin mo sa anak mo, siya ay magpakain sa kanyang kaibigan, pero huwag niyang kalimutan magpakain sa mga kapatid. So magpansit sa bahay. Okay?
Ah, oo.
Pabilhan mo ng cake. Okay?
Opo, yan na lang ho, siguro.
Oo. At eto, oo. Tanungin mo, pabilhan mo ng bagong damit.
<laughs> Ay, sige po.
Ha? Siguro sabi niya, 1,000 lang ho yan, sir. Eh, paano magkakasya yan? Eh, sandali lang. Di ba idol mo si Chacha?
Ay,
Ito na nga.
may murang damit naman po, Sir Ted. May tag 100, mahigit lang nga eh. 200, okay na ho yun.
Hindi. O, ano?
Hindi niya narinig yung <laughs> tanong mo.
Di ba idol mo si Chacha?
Idol mo ko?
<laughs> Ay, lagi po. At sa ibang istasyon saka dito ay nasubaybayan ko yan.
Eh kung talagang idol mo ko, pag sinabi kong mua-mua, anong sagot?
Oh, sige.
Chop, chop.
Ay, ang galing, <laughs> idol. Ang idol nga ako nito. O sige, ito na lang. Kuya Raul.
Sige. Okay.
O ito po, bukod po sa pangkain itong anak ninyo, 2,000 piso para dun sa pang ano niya, yung pag,
Ay,
Pang-birthday niya.
hindi lang pang birthday, sana may maipon ng konti para dun sa susunod na pasukan, meron na siyang panggastos. Mga pambili sa eskwela,
Ay,
maraming salamat ho. Maraming salamat po sa
kung meron man.
sandali.
inyo.
Masyado ka namang,
Kasi pasukan na.
hindi nga, masyado ka namang galante.
Oo.
5,000 bibigay mo?
2,000 piso.
Ha?
Pero mas galante sa akin itong partner ko.
Hindi.
Huwag niyong inaano-ano ito.
Anong inaano-ano?
<laughs> Eto na.
Anong inaano-ano? Oh.
Oh, eh, ang lagay, baby.
Ano?
Idol mo ba si Ted Failon?
Ay, sobra po.
Oy, so, mas
<laughs> Eh, Sir Ted, eh, lagi ako sinusubaybayan yan.
dahil idol mo.
Idol ko po sa lalo sa mga balita yan.
Oh.
Eh, medyo idol ko ho yan.
Sa akin, oo lang. Sa'yo, sobra.
Okay.
Ay, lalo kanina yung digital. <laughs>
<laughs> Back to you! Anyway, sige, ganito, Raul. Alright, si Happy K, ano ha, eh, natutuwa naman talaga din sa'yo sa nga sa iyong pagsasakripisyo, no?
Ay, sige po.
Sige, so padadalhan ka namin, si Chacha ay magbibigay sa'yo ng 2,500. Alright?
Para sa anak niya.
Oo.
Tapos, bigyan din natin si kuya. Pangkain naman niya. Kasi di ba nakahiwalay siya dun sa pamilya niya.
Oo. Oo.
1K for kuya. So, 3,500.
Okay. Oh, so 3,500. Alright, so bubu.
Yes.
Ay, maraming salamat po.
Oo, okay.
Maraming salamat po.
1,000 sa'yo to, kuya, ha?
Sige.
At padala nga ako sa asawa ko ngayon ng 5K. Utang niya 4K. Sabi ko, okay lang yan. At sunod na natin, ano.
Oh, sige. Sige, ganito ha. Ate lang ka.
Ay, maraming salamat po.
Klaruhin ko lang ito ha. Klaruhin ko lang sa iyo ito, Raul ha. Okay, sige. Ang tatanggapin mo, sa iyo lang, ihiwalay mo 1,000 para may pangkain ka.
Ay, Sir Ted.
Okay? Sige.
Ay, maraming salamat po.
Oo. Yung 5,000, Ha? Paggamit mo, pampansit sa bahay, pambili ng cake, bilhan mo ng damit na bago kasi birthday niya, at yung iba baka pwedeng gamitin sa school. So meron 5,000 para kay misis at sa iyong pamilya at sa iyong anak na anong pangalan ng anak mo magdidibo?
Ray Caros Bakara Kabusog po.
Anong pangalan?
Ano daw?
Ray Caros Bakara Kabusog.
Raita Rose?
Okay, sige. Ganito ha. Raika.
Kagagraduate lang po kasi niya sa Science High ho, kasi nag-aral yun eh. With high honor siya sa Science High sa
Sige.
Wow!
Mabinay.
Okay. Baka ipambayad sa utang yung 5,000 ha? Hindi.
Ay, sige <laughs> sir, maraming salamat ho.
Hindi.
Okay, napapaiyak ko eh.
Okay? Oo.
<laughs> Maraming salamat.
Wag ipambayad sa utang, Raul. Ang akin lang yung pera gastusin. Huwag ipambayad. Iba yung utang ito. Ibigay ito para sa anak mong magdiriwang ng kaarawan, para sa iyong pamilyang kakainin doon, pambili ng gamit sa school. Huwag ipambayad sa utang, ha?
Ay, sige ho, maraming salamat po.
Sige.
Masahan niyo yun, Sir Ted. At ipabidyo ko yun sa asawa ko.
Okay. Sige, okay. Ang iyong tatanggapin, 6,000 piso, okay?
Ay, napakalaking bagay na ho yun sa akin. Thank you po, Sir Ted and DJ Cha. Maraming hong salamat. God bless po.
Ay, God bless ikaw sa iyo. Ikaw mismo.
Sana ho, marami pa ho kayong matutulungan na katulad naming mahirap. Ay, sana ho, lalawig pa yung programa niyo po.
Okay. Raul, salamat sa iyong inspirasyon. Okay? Okay.
Maraming salamat po. At saka yung sa mga Haba Anonymous po, maraming salamat po sa kanila.
Yan.
At tumutulong ho talaga sa mga katulad namin.
Amen.
Maraming hong salamat.
Amen. Mabuhay ka, uri manggagawa, dakilang Ama Raul Cabusog ng Canlubang, Laguna.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.